Anong sabi ni PBBM? Ayoko ng gulo. Gusto kong makasundo lahat ng tao. Marami na akong kaaway. Ayoko ng kaaway. Gusto ko ng kaibigan. Oh. Gusto niya daw ng kaibigan. Ayaw niya ng kaaway. At ayaw niya ng gulo. Sino ba yung nag-uumpisa ng gulo? Di ba sila rin ang pinsan niyang tambaluslos?
Anong sorry, sorry? Walang sorry, sorry. Ngayon pa kayo manghingi ng sorry? Ngayong dinala nyo na si Tatay Digong sa daig? Walang ganon. Tandaan nyo, lahat ng ginawa ninyo ay babalik sa inyo. Sasabihin nyo, Pangulong Bongbong, ayaw nyo ng gulo. Hindi totoo yan. Hindi to magkakaganito kung hindi dahil sa inyo. Kaya humanda kayo sa mga mangyayari. Hindi makikipag-ayos yan. Si Inday mana pa. Pero kayo, yung sasabihin nyo makikipagkasundo kayo, ayaw nyo na ng gulo, marami na kayong kaaway. Hindi totoo yan eh. Ngayon nyo na lang yan sinasabi.